Magandang araw mga kamasbate. Pakatapos ko nga po maglinis sa bahay ay umupo na rin ako dito sa tabi ng dagat. Nasa harapan nga lang ho ng bahay namin. Napakapresko nga po ng hangin at may malinis na kapaligiran. At araw nga po ng linggo ngayon ay napag-isip-isip kong yayain yung pinsan kong maglibot-libot dito sa amin. At dito nga po sa amin kapag weekend, lalo na kapag linggo, ay normal lang na maraming tao sa labas. May mga nagbabasketball at kung ano pa. Ito nga po sila ay araw lang ng linggo madalas nakakapagbasketball. Dahil nga po simula Lunes hanggang Sabado ay nagtatrabaho sila para sa kanilang pamilya. Hirap nga din po talaga na maaga magkapamilya. Kaya naman talaga ay may layo-layo muna tayo sa ganito. At yan nga po ay may mga bata ring naliligo at mukha nga silang nag-i-enjoy. Ang sarap nga talaga sa pakiramdam na kasama mo yung mga kaibigan mo naliligo. Ay, nakakamiss. Parang gusto ko tuloy lumusob dyan. At yan nga po ay talagang niyaya ko na yung pinsan ko na maglibot-libot na nga kami kasi kanina pa hindi na talaga ako napapakali. At ngayon nga po ay naglalakad kami papunta sa aming plaza dito nga po sa Sitio Himomoro, Barangay Tugbo, Masbate City. O, di ba? Sinabi pala. Heto na nga po yung plaza. Maliit lang nga ho siya pero uy, huwag niyo mamaliitin. Marami diyang mananayo kapag pista. At habang nga po naglalakad kami ng pinsan ko ay napag-usapan namin na malaki-laki na rin yung pinagbago dito sa amin. Di gaya ko na maliit pa rin. Pero dati nga po talaga hindi pa po talaga ganito yung itsura nito. Dati nga po ay wala pa nga itong material reading facility o tinatawag rin nilang A L S. At ito nga rin po finifeeding yung mga batang kulang yung timbang. Ang kagandahan nga po dito ay nasa tabi rin ito ng dagat, kaya naman talagang marirelax yung isipan mo, pati puso mo. Ay, it's broken yarn. At mula nga po dito ay tanaw niyo yung kagandahan ko. Uy, sino ba? Walang ganun. At yun nga ho, mula nga po dito ay tanaw natin yung mga napakalawak na isla. At yun nga pong nag-iisang kubo doon ay yun po yung bantay dagat upang masigurong hindi maaabuso ang ating karagatan at ang tirahan ng mga isda. Ayan po ay naglakad naman po kami patungo sa likod ng simbahan dahil nga po ay magkakatabi lang ito ng plaza. Naalala nga ho namin dati pagkatapos na ay magsimba ay dito kami umuupo upang mag-usap-usap, pagkwentuhan, ganun. Chika-chika lang ho yun ha, hindi yun chismisa. Galing ho tayo sa simbahan. Ito na nga po yung front ng simbahan namin. Maliit lang nga po siya, saka napakasimple. Pero maliit man po o malaki ay pareho lang naman nandyan yung presensya ng Diyos. At heto naman nga po yung sa loob ng simbahan. Medyo nga po madumi yung sahig kasi nga po kakatapos pa lang ng simba. At nang paalis na nga po kami ay dumaan naman itong kuya kong palautos. Ay, sorry na. Inutusan niya nga po akong ihatid itong gamit nila sa kanilang bahay. At dahil nga po ay mabait naman akong kapatid, ay sunod ko yung utos niya. Kaya naman po ay binitbit ko na.
At habang nga po papunta kami sa bahay ng kuya ko ay nagawa pa namin ng pinsan ko mag-asaran sa daan. Sabi niya nga po sa akin ay bagay raw ako maglako ng walis. Bagay naman na hindi ko maitatanggi dahil simula nung bata pa kami ay pinaglalako na kami ng lola namin ng walis tingting at naibebenta namin ito ng fifteen pesos, twenty pesos yung isa. Medyo malayo-layo nga po yung bahay ng kuya ko sa amin pero okay lang naman dahil nag-i-enjoy naman kami ng pinsan ko sa ay mga nadadaan at nakikita. Matanda na nga po ako sa kanya ng tatlong taon pero hindi po halata. Sa liit ko ba naman to? At yan nga po ay natatawa na yung pinsan ko sa akin dahil kung ano-ano lang daw yung napapansin ko, mapabulaklak o dahon o kulay ng dahon. Uy! Kasi nga po ay gawa ng minsan lang kayo makalabas at makalakad-lakad dito sa labas kaya naman ganyan kabaliw. Uy, bad yun. Parang lahat na lang kasi bago sa paningin ko. Uy, di naman. Nga po ay medyo maputik siya kamatubig yung daan kasi nga po ay kakatapos lang umulan at saka ayun, muntik na ako dun. Buti na lang, uwi sana akong putikan at basang-basa at luhaan. Uy, over na yun ah. Yun nga po sa wakas ay nandito na nga kami at pumasok na nga po kami. Dito nga po nagbo-boarding house yung kuya ko kasama yung mag-ina niya. Bale nga po kakalipat lang nila dito kaya naman hindi pa gaano nakakapag-ayos. Ngayon nga po ay pumasok na kami sa loob para nga po ay mailagay ko na tong dala-dala ko kasi nga po kanina pa ay nangangalay na yung kamay ko. Baka nga mamaya hindi ko maramdaman kung may kamay pa ba ako. Uy, wag naman. Yan nga po ay nag-video-video muna kami bago umalis. Yung pinsan ko nga hindi daw niya alam na nagbibideo ako. Ay, sorry naman. Pagkatapos nga po nung naglakad-lakad ulit kami ng pinsan ko, gaya nga po ng sabi ko maglilibot-libot kami ngayon. At yan nga po ay tuwang-tuwa na naman ako dahil nga po ay may napansin na naman ako. Ang ganda nga po talaga ng tanim na to. Yung pahaba po, yung pula. Oh, wala lang. Share ko lang. Bigla nga po namin napag-usapan ng pinsan ko na dati nga rin po ay nakakarating kami dito para lang mangaroling noon. Yun lang nga po ay di kami binigyan, hinabol pa ng aso. Uy, swerte nga naman. Pero uy, share lang yun. Binigyan naman nga talaga kami dalawang piso pang candy daw. Sakto naman na apat kami kaya daw hati-hatiin na lang. Ngayon naman nga po ay naglalakad naman kami patungo dito sa mga resort sa amin. Dadaan lang nga ho tayo dahil wala tayong pang-entrance. Ikaw baka meron ka. Ito nga po ay isang resort kung nakikita nyo. Ay, syempre naman. Ito nga po yung Gagay's Hotel and Resort. Talaga napakaganda po nito at napakalinis. Dahil nga po ay nakapasok na rin ako dito noon. Medyo nga po matagal na pero kung pupunta po kayo talaga masasabi nyo maganda. Lalo na nga po talaga yung swimming pool. Ay, makaswimming nga. Ngayon naman nga po ay naglalakad naman kami papunta sa isa pang resort. Magkatabi nga lang ho sila ng Gagays.
At ngayon nga po ay nandito na tayo sa I Love Masbate. May yung boses ko dun ah. Sa resort nga ho na ito ay yung unang bubungad sa iyo yung mga iba't ibang halaman at mga bulaklak. Yan nga po ay ang dami ko naman napapansin. Puro nga ay ang cute, ay ang ganda, wow! O ayan pa, pang decorate daw kasi magpapasko na. Ito nga po ay hindi natin makikita sa loob kasi nga po ay sirado. Ay sayang naman. Pero maganda po talaga yung sa loob. At meron pa nga pong ibang resort dito sa amin sitio. Kaso nga po hindi na natin yun mapupuntahan dahil nga po iuwi na tayo. Dahil nga po itong pinsan ko ay gutom na gutom na raw siya.
Four hours later.
Pagkatapos nga po namin kumain ay nakatulog din ako ng halos tatlong oras. Uy, kaya binaantok yun. At ito nga po yung bumungad sa akin. Marami nga po mga batang naglalaro, tapos nga po yung mga nagbabasketball. Magagabi na nga, mukhang sinusulit ah. Ang sarap nga po sa pakiramdam kong laging ganito, yung simple lang yung buhay, makakain lang ng tatlong beses isang araw, mapayapa at malayo sa gulo, swerte mo na kung ganon, swerte ng mga taong pinipiling mas magpakumbaba sa iba, yung pinipiling gumawa ng mabuti kahit sobrang hirap na, di lang makalamang at makasakit sa iba. Kung ganon ay napakaswerte mong tao. Di mo man makamit yung napakagandang buhay dito sa mundo, tsaka na pagpapalain ka ng Diyos. Thanks for watching!